Good morning. Putikan itong daanan pero obligado kaming pumunta ng bayan. Kaya tiyaga. Hi, Ernst.
Hi.
At ay lang aming bida. Kasi yung asiwa na hindi sana isasama. Kaya lang wala kami choice. Dahil sa hindi maikulong sa bahay. So, <clears throat> ayan.
Saan saan kayong dalawa na sumusuot?
Sola, hintayin mo kami. <clears throat> Luna, huwag na kasi dyan sa kung saan-saan dyan.
Ingat ka. Pababa na to.
Anong gawa niyo dyan? Uy! Huwag kayo dyan, halika na. Tara na. Ginawa ko tong dalawang to.
Ngayon ko lang napansin tong putol tong puno na to.
Tara na, oy. Yung alin?
Itong puno na to, putol na ba talaga to? Ingat ha?
Hirap. Ako nga, nagtsinilas na lang. Pero ang tsinelas ko, putik-putik na. Ayan, grabe na itsura kagad ng paa ko. Sisimula pa lang namin maglakad.
Ano, yung sa, ano, pagulong.
Kaya, delikado ang aming pagpunta ng
Ay, Diyos ko. Ang lalim naman ito.
bayan. So, nako, ito ang problema.
Parang ang hirap ng ano, no?
Nako,
Ba't biglang naging ganito to?
nako, delikado ito. Sige, patayin ko na muna at napakahirap itong sitwasyon dito. Walang hawakan.
Tingnan mo.
Okay na, medyo kita.
Hindi na, i-off na natin to.
Gusto mo bigyan na lang muna ako para makita ang hirap nito.
Ah, sige.
Tapos sumunod ka na lang.
Oh. Ayan, Luna. Adventure, adventure ka dyan. Tapos di ka na makababa. Bahala ka sarili mo.
Talon!
Ano? Ano, Luna?
Talon na!
Ano, di... Maparaan. <laughs> Diyos ko.
Huwag kang makbangga. Tatambling tayo dito. Kaya mo na lang ako makababa.
Ingat, Luna. Ang daming barbed wire dyan. Diyos ko.
Ingat ha.
Kung di lang bagong ulan, di naman to ganito ka delikado. Eh ngayon,
Iba na talaga ngayon, no? Hindi pa talaga siya eh.
nahirapan ako dahil sa andulas na ng tsinelas ko.
Let's go. Paka na lang.
Ah, magpana lang ako.
Ingat sa putik ah.
Ah, oh, God, nakata. <laughs> Ay, oh, siyempre.
Labas ka dyan ah. Sapa.
Yung dalawa.
Yan, binalikan lang tayo dahil wala tayo.
Tara. Inakala namin kasi bumaba ng AFP housing dahil ipapaayos yung lahat ng mga sira-sira. Charge controller, inverter, higit sa lahat, yung laptop tsaka cellphone. Sabay-sabay na. Lahat nakatenga.
Ah!
Ingat!
Kabilaan yun. Ano lang. Hindi ko na kasi dinala yung tungkod ko eh.
Are.
Or baka ako makalimutan pa ako. Huwag na kayo magulo. Eh, naglalaro pa.
Hindi pa ako nang 1/4 sa lakad, hiningal na ako ah.
Yung pagbabalance kasi nakaka-ubos ng pwersa eh. O, asa na ang ating mga bida?
Yan. Ingat.
Happy ang dalawa. Buti eh. Buti pa itong dalawa. Walang problema. Takbo-takbo. Sana all. Sana all. Patakbo-takbo na sa putikan.
Akyat na naman.
Okay.
Hala, Luna. Ikaw naman ngayon ang gumagawa ng ginagawa ni Sola nung isang ano, parang alis natin. Ihi ng ihi. Hala.
Uy, daday mo, kitang-kita sa video.
Nakatinik sa akin.
Ito yata.
Dara, sige. Okay siguro yan. Okay naman siguro.
Mana? Diretso ko lang.
Off mo na muna.
Okay, unang tulay pababa ng aming bukid. <laughs> So, dalawang tulay na lang. So, huwag kang malalaglag kasi puro mga bato yan sa baba. Ako po. Ganito kasikip ang daan. Puro bangin sa gilid. Di mo lang mapansin masyado kasi puro mga kawayan, pero mga bangin yan.
Luna! Luna! Luna, Luna!